Charles, ano na ang sitwasyong pangkalusugan ng mga mamamayan na nananatili dyan sa Gaza?
Yes, Sherwin, madalas na ang panawagan ng mga human rights group dahil sa kahindik-hindik na sitwasyon ng pamumuhay ng mga residenteng nananatili sa Gaza. Batay sa pagtataya ng United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, naiulat ng mga pamilyang nasa Deir al-Balah ng Central Gaza na siksikan na ang mga shelter sa lugar. Sabay nito, naiulat din na marami na ring may sakit katulad ng hepatitis A, sakit sa balat at mga respiratory illnesses. Sa ulat ng OCHA, dalawa sa tatlong mga pasilidad para sa tubig at kalinisan sa Gaza ay sira na. Hindi na rin maaari magamit ang ilang pasilidad dahil sa kawalan ng seguridad, kawalan ng access at kakulangan ng kuryente o fuel upang mapagana ang mga generator. Sa isang lugar na tinutuloy ng mga Palestinian, ang tubig na maaari magamit ay wala pang 1 litro kada tao. Bunsod nito, kumukuha na lamang ang mga taong naroroon sa mga hindi tiyak na malinis na pagkukunan ng tubig. Inaasahan naman na maaari pang lumala ang sitwasyon sa lugar dahil sa tumataas na temperatura dala ng mainit na panahon. Hindi lamang mahalaga bilang inumin at panluto ang malinis na tubig, kundi upang mapigilan din ang pagkalat ng iba't ibang uri ng sakit. Balik sa'yo, Sherwin.
Maraming salamat, Charles Corpus, nag-uulat ng live mula sa Edmonton, Canada.